Yan, ari na ho yung ating ano, ating taniman. Nandun po sila nagtatanim ng sibuyas. Ayos na, napuno na po aring dalawang pinitak. Ayan po, tayo po ay galing sa area number 2 po. Oh, yan. Sakay po tayo dito sa barako. Tayo po may tao din eh, at ako po may pupuntahan pa po. Ay atin po ikakandig yung mga gagawin po sa kanila. Oh. Yan, dating gawi po. Pagka tayo ay may ibang pinupuntahan, ay di may dapat makakaalam talaga doon sa mga tatrabahuhin. Ayun, tayo po di na ho tayo susurkat. Oh, yan yung ating tanim na saging ah. Di na ho tayo susurkat. Oh. Yan oh. Ari po yung ating palayan. Oh. Yun lang ho yung ating sasakyan oh. Kumpara po tayo lalakad pa doon sa malayo. O, di dito na ho tayo nag-diretso. Ang ganda ng palay ni Kuya ano. Yung libreng palay nila maganda. Yan, ari na ho yung ating ano, ating taniman. Nandun po sila nagtatanim ng sibuyas. Ayos na, napuno na po aring dalawang pinitak. Natutuwa din yung mga saging natin ay nung nalinisan. Ito po. Labasan yung bunga niya ah. Balon. Yan, ito na po ang ganap pati sa ating taniman. Ano po? 60% plus 20. Di magi 80% na po pala ari. Puno na po aring dalawang pinitak oh. Kung mapansin niyo po yung mga sako nakalagay na yun ay pansalak sa pangbara po. Pangbara sa drainage. Ito po yan, ito yung gagawin pa rin plat.
Yan, dito po ililipat yung ibang tanim. Oh, plat na rin po ito. Sibuyas po ang itatanim dito. Yung pagkatapos pa nun. Pagkatapos, saka ito. Oh, madali pag nililik. Ha? Yan ang may maligat ng ilalim, ano po. Yun na muna pagkatapos noon. Kaso nga lang, malakas ang ulan kaya siguro ito ano.
Ay, tigas na ko hindi naman.
Ah, ay, di, ay. Pero maligat ng ilalim nito.
May ligas na. Ito na may pag nabambangan na yan, bit nito.
Matigas na ano po. Tumigas na naman ito sa ay, lalo na rin. Yung pitsaya ng una.
Ay,
Ah, pagkatapos na rin, ay 100% na oh.
gandahan ito may mga ipot na.
Oh. Ayos na oh. Mataba na ang lupa nito. Ito may ipot na eh. Ito ay susunod daw nilang platin.
Ito.
Hindi pagkatapos po noon.
Katawag na. Basta ito makunan. Ito may mga ipot.
Mataba ito. Ano po, marami na rin napabuhos dito ipot ah. Sabay bawi aring sibuyas na rin ano. Kita na iginandaan po. Oh.
Maganda talaga yung nakakulot na bulo.
Ay, kaabuno lang kagahapon ah.
Ito daw na sabi, dudukdukin daw yung mga gano'n na.
Oh. Basal naman ito ay. Sabay bawi ang ano na rin ano.
Pag ka na, saka mo paiputan.
Pag.
Pag ka na.
Oo.
At saka, ito pang ipot.
Ipot ano ho.
Tukal.
Maganda pa rin, Chok Angkol, yung pang-akat.
Ano pa?
Quality.
Raja.
Yan po pamandi mula sa bot, oh.
Ari.
Padalawang lipat pa lang yan.
Ari.
Oo.
Ay mga.
Yan naman sa ito na una. Bumawi uli.
Maganda ulit, ari.
Ha?
Gaganda pa.
Mabilis baka pati ano.
Wala pa ako doon yung pagkalakad mamaya ay, may daan ay. Ba't may matatong?
<laughs> Ay, maghiram ka doon. Narin yung kay ano ah, yung pan... Oo. Yung ganyan pwede na rin pambenta o madilaw.
Pwede na yan pabinta.
<laughs> May daan naman ganyan tayo, ano. <laughs> Binabalak pa huwag, wala tayo tatanim. Kulang pa kaya yung pang-akat mo ngayon, kulang.
Kulang wari ko.
Abay, dinahon na, basta't yung dalawang plat ay sa kangkong na.
Kangkong na doon sa Mikinay.
Dalawang plat na kanlungan. Oo.
Dali mo kangkong, dali kangkong. Gubuti na ninikay.
Ano yun po?
Guhit. Ganyan o.
Guguhitan pa.
Kakabog.
Ay, pwede rin.
Di ka na magkasabog. Lagay ka lang, lagay ka lang, lagay.
Ay, gawa ko tayo para gaabuno ha.
Ah.
Oo nga, ngayon na. Lagay ka lang, lagay. Sino?
Ba't kaya pino? Mahina o ayos lang? Kinugon na no?
<laughs>
Meron ditong malalaki. Nasaan ba yun? Ari.
Ganyan.
Oo, parang Duterte ari.
Hindi, para din ulit. Hindi yung paano sa yan eh.
Meron ito nalaki ng pagkalaki yun. Ito mo. Hindi, pero ito urig, urig. Ay, oh. Ito ang aming inihiwala. Pagkabilis talaga lumaki. Ito.
Ay, oo. Yung kinikita mo sa puno ay.
Oo.
So, <laughs>
Nakatikim naman.
Ate naman.
Kita ko nga kinakain. Sige, yung ipong ano kinakain na. Yan eh.
Yung punta ko doon, eh, wala na, paslit.
Inaamoy pala ang. Oo, ay, ba't di mo naman binanggit? Yan, ano ka?
Binanggit ko ah.
Ay, saka pala na pinuntahan. Ay, kita ko ubos na.
Tapos, ipabalik ko. Nakapit ko yung pala ay. Abay, mamaya ay inom ang ulam. <laughs>
<laughs> Lechon nga. Ay, <laughs> ano po ba kulang nga?
Manok.
<laughs>
Miritos.
Buti pa yung aso <laughs> nakamanok ano.
Nakamenda pati, ano.
Aba.
<laughs>
Pansit sa kamaruya.
Ala. Yan, ang galing mo pala. Yung manok na pinapakawala sa aso.
Sabi ko eh. Apa hindi atakan din eh. Kaya lalagay ko din sa bike.
<laughs> Ay, kung nakain yung bike mo ay.
Palay.
Wala ka sasakyan.
Nagalit din. <laughs>
Tataas mo agad. Nangyari nga sa akin ni dati budin, anim, ay ubos.
Pagkahinayang ko. Ay, ang ginawa ko ay ayos na, ano, at tanda-tanda ko na sa bungkal ari pag-uwi. Nilagay ko sa bubong. Ay, umarangkada naman yung tricycle, nalimutan ko eh, naipit nung tricycle din ay sabog.
Hindi wala din.
Wala din, parang yun din.
Parang pinakain sa alaga mo, no?
Oo nga, ay, jablig yan. Pangregalo pa man din yun.
Ako ay pa.
Kaya pinag-inom.
Wala ka sa bahay.
<laughs>
Yung bata ko yung nag-asawa din, matanda yung asawa nun.
Oo. Timot may malalaki talaga.
Yun nga.
Ah, di ba, baka ito yung galing Laguna nung una, ah. Sabi ni Kuya Tantoy, ha?
Baka nga.
Sa inyo nung una naglalaguna, ayan, oh.
Oo.
Di naghalo-halo na.
Yeah.
Ay, gagawin ko nga pagsunod, eh, ano ko na.
Bubunutin mo na. Bubukod.
Oo, bukod, oh.
Bubunutin ba?
Ay, di sa inyo meron na rin mga ganito, ano?
Oo.
Pili ito mo, oh, oh. Ito mo, Duterte, Tagalog ah, oh.
Yung ganyan. Kaya nga, oh.
Bihira ito, oh. Yan, oh.
Kaya pala magka pala ano, semento Duterte.
Oo nga, si Duterte.
At gawa ng medyo mapula-pula yung puno, ayan, oh.
Ay, hindi ata, maputi din ah.
Hindi, minsan may ako nakatusok na medyo mapula-pula.
Ay, baka Duterte na nga yun pagka mapula.
Hindi na masyado mapula. Parang ulig din.
Maganda nga pabinhian yung malalaki, kaya inihiwali namin.
Oo. Kasunod, bubunutin, pipiliin mo.
Ha?
At ilipat.
Oo nga, lahat ng malaki. Hindi pati nagtutunaw ng kagaya ng urig. Para bang Duterte nga talaga. Baka na may Duterte nga. Ha?
Hindi.
Hindi ano, dapat pula ano.
Oo.
Siya nga. Mahigit mapapatanim lahat ng sibuyas. Yun ang pangarap ko, mapatanim lahat ng sibuyas. Ito yung mabagal-bagal. Ito yung isang buwan kalahati ano.
Buwan, pag ngayon. Tagal ngayon naman kaya eh.
Ay dito pala hindi naabot ng pan-December.
Abot naman na rin.
45 araw lang.
Hindi ka rin.
Bahala na pati siya ano.
Oo. Sabi ko yung hindi abot. Hindi maabot eh.
Di wag ano.
Oo, umabot. Di maigi ano.
Siya nga. 45 araw ano kaya? Isang buwan kalahati.
Umabot kalahati.
Alanganin pa.
Manipis pa.
Ay, pero pag mataas ay yari na yan.
Yari na, ano tayo na.
Pag mahal, oh.
Kulang na nga palang pang-akat. Mapatang di sa lima.
May ilan ba, be? Bigay. Yung pamando na, binubuhat pa. Kalating ilas pa.
Oh. Oh, di
Baka di makatatlo.
mustasa na ang ilagay.
Uy, haba, be.
Mahaba din pala ito, ano?
Ha?
Ito.
Kabila.
Dali na pag-usapan niya. Mahaba din ang ano.
Ano si ano? <laughs>
Pag isang buwan na yung Duterte yun, lipat. Pagkapungos pala nun, lipat na yun doon sa ibang plat.
Yung Duterte, yun madali. Isang buwan lang at yan, isang buwan kalahati, malago na.
Oo. Isang buwan kalahati, pambinta.
Oo, pero aling urig, iwan-iwan na rin.
Yung urig.
Pag isang linggo pa ay.
Sa pitsa ano yun? Pitsa gis.
Legit.
Oo. 20 araw.
Di kaya ano?
Ha?
Di kaya ano?
Nang?
Tihin.
Ay, ewan ko, sa pitsa gis pa. 12 araw pa.
Yan pa.
12.
Dalawang linggo pa. Lagay na.
Baka malakalaki na rin ano.
Oo.
21 araw. Sila po ituloy na ng pagtatanim daw. Yan, ito po ay lilinisan pa rin. Yan, ang daan pong gawa. Yan, ang bilis na po lumaki. Basta mabuhay yung buso. Oh. Basta mabuhay ang buso, dire-diretso na. Oh. Tapos po ngayon din sa amin, ulan init. Umuulan sa gabi. Yan, kulimlim sa araw. Laki na oh. Pwede na sa nilaga.
Ayun na po yung ating sasakyan yun. Diretso na po tayo dun. Ayan po, tayo po diretso na po. Okay na po. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.